Naging makulay at buhay na buhay ang mga tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC sa iba't ibang panig ng bansa dahil sa mga paandar ng mga kakandidato para sa 2025 national and local elections. Kasabay kasi ng pagsisimula ng unang araw sa buwan ng Oktubre ay ang paghahain ng Certificate of Candidacy o COC. Ang filing ng COC ay ang unang hakbang na isinasagawa ng aspirants o mga individual na nais ihayag ang kanilang intensyon na tumakbo para sa isang posisyon sa gobyerno sa darating na halalan. Kaugnay nito, may ilang paalala ang COMELEC tungkol sa kung kailan ba dapat maghain, ano at sino nga ba ang dapat mag-file at kung saan dapat mag-file ng COC. Para sa lahat ng aspirants, political parties at party list groups, mayroon lamang 8 araw mula October 1 hanggang 8 upang maghain ng kanilang COC mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maaari ring magsumite ng COC sa araw ng Sabado at Linggo. Para naman sa mga nagnanais maging opisyal ng pamahalaan, kinakailangan ng 5 kopya ng Certificate of Candidacy. Ganito rin ang bilang na kailangan para sa Certificate of Nomination and Acceptance o CONA para sa mga opisyal na kandidato ng political parties o coalition ng political parties. Kung authorized representative naman ang maghahain, kailangan may kalakip itong sworn authority na pirmado ng kandidato. Dapat ding personal na isagawa ang paghahain. Pwede rin magsumite ang authorized representative basta mayroon itong sworn at pirmadong authority to file. Para naman sa mga party list groups sa ilalim ng Party List System of Representation, kailangan ng 5 kopya ng Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination o CONCAN. Gayon din ang 5 kopya ng Affidavit of Qualification of Nominees. Kasama rin sa dapat ihanda ang 5 kopya ng duly notarized Secretary Certificate o anumang dokumento na nagpapakita ng formal na deklarasyon ng nominating political o sectoral party, organization o coalition of the authority to file. Kung representative naman ang maghahain, kailangan ng sworn authority to submit CONCAN. 5 kopya din ito ang kailangan. Personal din dapat ang paghahain ng chairperson o presidente o di kaya ang secretary general o sinumang authorized representative ng nominating party list group. Hindi naman rekisito ang presensya ng mga nominees ng party list. Sa mga elective positions gaya ng senator at party list representative, ang paghahain ay gaganapin sa Law Department Off-Site Office sa Tent City, Manila Hotel. Sa opisina naman ng Regional Election Director sa National Capital Region o NCR maghahain ang mga miyembro ng House of Representatives para sa Legislative District sa NCR. Sa kani-kanyang opisina ng Provincial Election Supervisor naman magfa-file ang mga miyembro ng House of Representatives para sa Legislative District sa mga probinsya. Habang sa opisina naman ng Regional Director maghahain ang mga miyembro ng House of Representatives for Legislative Districts sa mga syudad sa labas ng NCR. Para naman sa posisyon gaya ng Governor, Vice Governor, miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, sa Office of the Provincial Election Supervisor maghahain ng COC. Samantala, para sa iba pang posisyon mula Sangguniang Bayan hanggang Mayor, ang mga kandidato ay maghahain sa opisina ng kani-kanilang election officer.
Para sa mga hahabol naman na nasa syudad, sa opisina naman ng election officer sa kanilang city concern maghahain ng kandidatura. Mahigpit naman tagubilin at paalala ng Comelec sa mga maghahain ng COC o CONA.
Yung inyo pong mga COC na ipa-file sa amin, pakisiguraduhin lang po at i-check ng maigi na tamang opisina o posisyon ng inyo pong tina-filean o tinatakbuhan. Kasi merong mga pagkakataon, magpa-file ng mayor, yung isang papel mayor, yung sumunod vice mayor na. So paki-check lang po maigi kung pare-pareho po ang COC na inyong ipa-file sa amin. At dapat po completely, no, filled up lahat po ng COC na ipa-file nyo sa amin, notaryado, may doc stamps.
Sa mga ganitong pagkakataon, kadalasang sumasama pati ang mga supporter ng mga kumakandidato. Ngunit pakiusap ng Comelec, sumunod sa mga guidelines na kanilang una nang inilabas.
Pinapaalalahanan lang po natin ng mga kandidato po natin, no? Sa lahat po ng lugar dito po sa field, no po, yung kanila pong pagpunta at pagpasok doon sa venue ng filing ng COC, eh, we allow only 3 na kasama na papasok ng venue. So the rest po, dahil maliit lang po ang mga lugar po natin, eh doon na lang po muna sila sa labas.
Jennifer Salenga, CLTV36 News.